O, diba? Ayan. Nagtititigan na naman silang dalawa. Basti. Lucky. Oh, oo nga. Ba't sinusundan mo si Baste? Huwag na kayo mag-away. O, diba? Titigan portion. Oh, ako lang yung taga-video sa kanilang dalawa. Kaloka. Oy. Di tuloy ako makakain sa inyong dalawa. Oo. Oh, higa ka lang dyan. Ganyan ka lang. Oh, di ba? Ay, antok yarn. Basti! Basti! Shh, uy. Oh, di ba? <laughs> Ganto lang kami ngayong day off. Sama-sama, oh. Oh, titingalain pa niya si Baste. Ano ba yan? Ah? Ba't ba ayaw niyo kasi magkasundo na dalawa, ha?